Ang ganda ng nature. Pa-sunset eh. Lawak ng dagat. Ang ganda ng nature talaga. May mga ibon. Ano sila, formation. Papahangin sa dagat, oh. Ang dami, oh. Ayun na sila, palapit na. Oh, mga kingfisher. Mga nanghuhuli ng isda to. Nagda-dive ng isda. Oh, pa-V pa sila, pa-V. Victory. Meron silang formation, eh. Ganda ng nature talaga. The best. Sarap ng hangin, simoy. Malamig-lamig. Mga tao naglalakad, nag-exercise. El Torito, Redondo Landing. Tingnan natin. Close up nga natin to. El Torito. Redondo Landing. Ayan.
Sarap. Wala naliligo. Ang lamig eh. Kasi pa sunset na, ang lamig ng tubig dito. Nagpapahinga lang yung mga ibang tao rito, nagtitripping. Okay, bro. Makikitrip na rin ako. Sige. See you next time.